Gusto mo ba na siya ay mas lalong mababaliw at mai-in love ng husto sa'yo? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa, yung ikaw lamang ang mamahalin niya habang buhay? Kahit anong busy niya at kahit ano pa ang gawin niya, ay ikaw palagi ang first priority niya. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang partner mo, ay gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang cellphone mo, hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Pakaisipin mo siya ng maigi habang ikaw ay nakatitig sa larawan niya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mas lalong mababaliw at mai-inlove sa akin ng husto. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo, basta gawin ito isang beses sa isang araw. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito. Pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko, kahit ilan pa ang gawin mo na ritual na gusto mong pagsabayin sa isang araw ay wala pong problema as long as 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Basta gawin ito sa tama at hilingin ng buong puso at palaging magdasal sa ating Maykapal. At isa itong gabay para mas lalong mapatibay at mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At paniguradong habang buhay, ikaw lamang ang mamahalin niya at mai-inlove pa siya sa'yo ng sobra-sobra. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.